Guys, simple lamang na nakikita natin sa labas. Pero pagpasok natin sa loob, napakaganda at napaka-eleganteng tingnan nito. So ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon, ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ng isang OFW na talaga nga namang nagsumikap ng husto at yun nga, ang dating pangarap lamang niyang bahay noon at dahil sa kanyang pagsusumikap, eto nga at naisatotoong buhay at naisakatuparan na ngayon. So ito nga po't pag-uusapan natin ang bawat detalye. Iisa-isahin natin ang mga materyales na ginamit dito dahil nga ito'y ibinahagi sa atin ni owner at ni foreman na siyang gumawa ng bahay na ito at pwede niyo po siyang kontakin if ever na gusto niyo po magpagawa nito. So ito po ay gawa sa half concrete at half spandrel na makikita natin ay napakaganda naman talaga ng finishing with double wall, fully tiles, kisame at talaga nga namang pagpasok mo sa loob ay para ka nang nasa lobby ng hotel. So ito po tatalakayin natin at pag-uusapan ito kaya pakinggan nyo mabuti at ilista nyo ang bawat babanggitin natin. So ito po't umpisahan at talakayin na agad natin yan. So guys, bali ang sukat po ng bahay na ito ay 6.5 meters by 8 meters. In total of 54 square meters. And then convert po natin ito by the feet at lumalabas na 22.6 feet by 26.6 feet. Ito po ay meron dalawang kwarto, kitchen and dining area, isang CR na maganda at maaliwalas, at sala. And then guys, meron din po itong terrace. So ito po, pag-usapan na natin mula hollow blocks, bakal, hanggang lahat ng mga ginamit dito at ito nga, talakayin na natin. So ayon po kay foreman, ito pong ginamit na hollow blocks dito ay number 4 at lahat po ito ay umubos ng 1,000 piraso or 1,000 pieces na hollow blocks. And then guys, sa mga semento naman ay umabot po ito ng 200 na piraso. Yan, dahil po ito elevated at ginandahan po nila ang buhos dito. And then ito po ay gumamit sila ng mga bakal na 12 mm at 10 mm. Sa 12 mm ay 70 piraso at sa 10 mm ay 80 piraso. At coarse sand naman na tatlong truck ang kanilang napay-deliver. And then guys, about naman po sa mga tubular C-purlins, ito naman po. Sa tubular po ay 2x4 ang ginamit at 1.5 ang kapal, 40 piraso po ang nagamit. Gumamit din ng 2x3, 1.5 ang kapal, 60 pieces. And then meron silang ginamit na 1x2, 1.5 ang kapal, 25 pieces po. Yan po yung tubular ha. And then guys, sa mga C-purlins naman, yung iba diyang ginamit sa panggawa ng bubong or trusses, ito po ay C-purlins, 45 piraso lahat ang nagamit. And then guys, yung color roof, kasama na po ang gutter, ayan, nakikita natin ang kabuuan. Ito po ay worth of 1,000 pesos. Yan po ay 0.5 na po ang kapal niyan at napakaganda. So ayan po, nakikita natin buo na yung bahay at napakaganda. Kumpleto na po yan at makikita nga natin yung loob ng bahay nito ay talagang pagpasok natin ay para tayong nasa lobby ng hotel sa sobrang ganda po ng interior design na pwede nyo pong mapagkuhanan ng basihan at idea sa inyong pagpapagawa ng bahay. So tuloy po tayo sa mga ibang detalye ng mga materyales. Para po habang pinapanood nyo to, ay ito naririnig nyo at pakinggan nyo mabuti. Sa spandrel naman guys, yan yung nakita natin na ginamit yan, worth of 60,000 pesos ang kanilang nagastos dito. And then, swing window glass po, yung kanilang bintana, ayan. Yan, diswing po yan, hindi po yan sliding ha, diswing po yan. So yan po ay 50,000 pesos, yung klase pong bintana na yan. And then guys, dito naman po sa kanilang mga tiles work. So sa buong bahay ito po, 60 by 60, gumamit po sila, yan yung sa flooring. At meron din po silang 40 by 40. So dito po sa 60 by 60, 105 piraso po ang kanilang nagamit kabuuan. And then guys, sa 40 by 40, 130 piraso. Yan. Sa mga tiles po yan. At yung blocks po, ito po, yan, yung sa harap na yan, yung design na yan sa blocks. 10 by 20 cm po. Yan, yung mga nasa harap na yan. Yan po ay 4 box daw po ang kanilang nagamit. So ayan po, nakikita nyo, napakaganda na po. Pinapakita po natin dito yung paligid ng bahay, yung quality ng finishing. Eh talaga nga namang panalong panalo. So ito po, pagpasok po natin sa loob, makikita natin ito po ay nakakisame na, double wall. At yan po, ang plywood po ang ginamit nila. At ayon po kay Foreman, ito po ay Santa Clara plywood. Ito po ay gumamit sila ng 10 mm ang kapal at nakagamit ng 8 piraso. And then, meron din 5 mm at yan po, kabuuan ay 75 piraso lahat. Kisame at double wall, kaya 83 pieces po na plywood ang kanilang ginamit. And then guys, sa mga pintuan, panel door po yan, 5 pintuan at mga hardwood na design dyan, lahat-lahat po, estimated 50,000 po ang halaga. So yan po ang kabuuang mga materyales na ibinanggit sa atin ni Foreman. At eto nga guys, panoorin nyo yung full video house tour na makikita natin na napakaganda na nga po ng loob ng bahay na ito. Kaya ito po, siya sa atin nating mabuti. At after nung mapanood ito, ay malalaman nga natin kung magkano kabuuang nagastos na dito ni owner, labor and materials. Kaya tunay ngang napakasarap na ng feeling ngayon ni Ma'am Ellen na dati ay pinapangarap lamang niya ito at dahil sa kanyang pagsusumikap at pagsisipag at eto nga guys, ang dating pangarap lang niyang bahay ay nasa totoong buhay at natitirahan na ng pamilya niya ngayon.
Sa bawat pawis, luha't pagod, may pangarap na pilit tinatago. Sa ilalim ng buwan, taimtim ang dasal na sana'y may bahay kaming matatawag. Lumipas ang taon, di bumitaw, kahit gaano kahirap ang daan.
Ngayon'y nandito na, puso'y lumigaya, may tahanan ng uwian. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan. Sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahal. Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Ang lahat ng hirap napalitan ng galak. Sa bawat sulok may alaala at pangarap. Hindi lang ito bahay, kundi buhay na binuo sa pag-ibig na tunay. Sa wakas, tahanan, Pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa.
So guys, ayan nga po't natunghayan natin kung gaano kaganda ang bahay na ito. Na nasimple lamang sa labas pero pagpasok natin sa loob ay tunay ngang mapapamangha tayo sa kagandahan nito. So ang bahay po nito ay pagmamayari ni Ma'am Ellen Heferves Hingfit na isa po siyang dating OFW sa bansang Qatar na nagsumikap ng husto hanggang sa po siya napunta ng USA. At ito nga ang dating pangarap lamang niyang bahay noon at dahil sa kanyang pagsusumikap, naisatotoong buhay at naisakatuparan na ngayon. So guys, ang gumawa po ng bahay na ito ay si Foreman Raymond. So if ever na interesado po kayo magpagawa ng bahay na ganitong kaganda sa kanya, ay mag-comment lamang po kayo at siya sasagot sa inyo. Si Foreman Raymond po ay taga Davao. So ito po, ang halaga po ng nagastos dito kabuuan, labor and materials, ito po ay nagkakahalaga ng 720,000 pesos.